Fusion. Tara. Market ta. Fusion. Japan Home. Sa Ate Roso. Busy. Busy yan. Busy nagsiselfone. Dito ako bibili ng gulay. Dati welcome. Ngayon fusion na. Fusion daw ay here. Bukas na agad oh. Gulay lang ang bibilhin ko dito. Fusion is here. Yung sobrang sakit ng ulo ko, grabe. Gabi pa to. Walang sipon na ulanan ako kahapon. Hindi makalabas, hindi ako makahatsing. Dapat makahatsing ako. Fusion. <laughs> Fusion. Mga ano, prutas. Mangga ito from where? Kidney pack mango. Mahal yan. Wala naman yung pinya ng Pilipinas, oh, diba? 18 ang isa. Sarap naman na ito. Laki. Grabe ang laki. Laki pa sa kamay ko eh. 18 ang isa. From Vietnam. Ito Pilipinas. Ito din Pilipinas. Philippines. Ito pa Pilipinas. Oh, Philippines. 13 for 3. Ito yun, oh. Gulay lang naman ang bibilhin ko dito. Yan ang gusto ni Amo. Kala niya presko dito. Hindi niya alam na nakabrulok-bulok na rin, oh. Naninilaw na. Wala din namang gulay. Oh, kakainis lang yan. Layo-layo lamang eh.
No choice, choy sum. <laughs> No choice, choy sum. Ewan, yan ang gusto niya. Oh. Akala niya fresh dito. Hindi niya alam mga ewan. Maigi pa sa ano, palengke eh. Pero inarte. Oh, mga bulok na, oh. Yan ang gusto ni amo dito bibili, dito sa market. Ano? Wala namang ibang gulay. Pakchoy kita dyan. Kakainis. Gulay kita kaya ng ganito. Amo. Hirap mag-isip, tapos walang gulay, oh. Hindi naman na sila nito na ano. Spinach na lang nga. Tagal na kayong hindi nakakain nito eh. Ano nga lang, kakainis, ang hirap mag-isip. Or ito kaya. Ay, repolyo man ito. Kala ko yung isang klase. Mga sale. Matingin ako dun sa sale kung anong sale meron dun sa sale na pwesto. Oh, ito yung mga sale. Ang mahal naman. Hanggang lima-lima lang ang kaya ko. <laughs> Ito, 18, ang mahal. Ay, wala tayong mabibili nito. Ang mamahal din. Wala.
Ito, 10. Ang kamahal. Nilagay pa sa sale. Ito. Ay, uwi na tayo. Wala tayong mabibili. Mahal. Ayan, mga shampoo. Pantene ang mahal, oh, 90. 62. Chinese. Walang sale. Ay, ang lawak nito. Grabe. Tapos bihira ang mamimili kasi ang layo. Ang Welcome naman lumiit. Eh, pag ganito ang mga ano, ano to? Uling. Ah, uling. Kala ko yan na yan laman na uling pala, charcoal. Ano to? 105. Kamahal. Ito, 10. Hindi naman ako nagko-cook. Bayad na nga ako. Bayad na tayo. Octopus. Thank you. <laughs> Balinsot ang hawak ko, uwi na. Lagay ko lang ito sa bag. Ito lang naman ang binili ko. Yan lang naman ang binili ko, dalawa. Dumayo pa ko sa pagkalayo-layo. Uwi na. Bye-bye na, Fusion. <laughs> Pagkalayo-layo lang, gulay lang ang bibili ko dito. Buti kung sariwa, hindi naman sariwa. Nasa man na. Mas sariwa pa sa market. Kakainis. Sa market, araw-araw talaga bago. Mga bagong pitas pa talaga yun. Ay dito, minsan nag-iilang araw na yan dyan. Kaya mga lanta na yung mga gulay. Sarap nito, oh, pinya. Wow. Parang ang sarap. Anghang. Ano to mga to?
Salon to. Mahal ang mga pwesto dito. Ano na to eh, dagat pa to eh. Ilalim na to eh. Katabi nito mismo dagat. Sinarhan lang nila. Ito shop sa rin. Ito ano, palaruan ng bata. Music. Yan ang Fusion. Fusion. May Saizeriya. Yung mga nakalagay dito, ayan oh. Kidog. Saizeriya, Serene Spa, Wharfu, Food Court, Fusion, yan. Daiso Japan. Uwian na. Hindi natakbo, kakahilo. Tipid sa kuryente, patay-patay din minsan. <coughs> One family. <laughs> Nandito ang pa Starbucks. Yung mga mahilig sa Starbucks. Yun lang. Ay, burikat ka. Tapos na ang ating paglalakbay. <laughs> Palabas na tayo sa lungga. At yan ang Fusion Wharfu sa ilalim. O, ang mga taas niyan building. O. Galing tayo sa underground. Oh. Oh, underground. Diyan sinatuwa. <laughs> Sabay ganun eh. Bye-bye na. Thank you. Ay, dito tayo sa may mga aso. Kasi may mga alagang aso. Imbis na magbabay na ako, may mga alagang aso sila eh. Kaya dito mga Pilipina. Yung may mga alagang aso, nawiwi na yung aso niya. Ito, laki oh. Hala, grabe. Grabe ang laki niya oh.